Nagdeklara na po ng A S F outbreak ang anim na bayan sa Batangas. Alamin natin ang update sa report ni Benji Durango live. Benji?
Noel, nandito tayo ngayon sa Ground Zero o yung pinaka-tinamaan, pinaka-apektadong bayan dito yan sa may uh, bayan ng Lobo. Naapektuhan nito, grabing naapektuhan nito ng African Swine Flu outbreak. seventeen out of twenty-six barangays ang tinamaan ng sakit dito sa kanilang bayan na patuloy naman uh, kinocontain ng lokal na pamahalaan. Pero ang effort na yan ay hindi lamang dito ginagawa sa Lobo, kundi sa buong probinsya ng Batangas. Ang mga tanawin noong pandemya tila nauulit dito sa Rosario, Batangas dahil sa takot na kumalat ang African Swine Flu. Sa barangay San Isidro, binubugahan ng disinfectant ang mga gulong ng sasakyan papasok ng kanilang barangay para masiguro na walang A S F virus na makakapasok.
Uh, mixture po siya ng uh, chlorine, chlorine yung powder po, tapos yung Zonrox and detergent powder. Uh, i-mix lang po nila yun.
Mas mahigpit naman sa barangay Nasi. Sila ang kauna-unahang nagsagawa ng disinfection. Damay ang mga sasakyan papasok at palabas ng barangay. Ang mga binibiyahing baboy, pinaliliguan din ng disinfectant. Ang mga delivery rider na gaya nito, hindi rin pinapapasok.
Dahil sa A S F, Bawal po.
Bawal. Isang buwan na raw nila itong ginagawa twenty-four seven buhat ng mabalitaan ng sakit sa Lobo, Batangas.
Yan po bago pa po nag-uumpisa yung tagkasakit niyan, amin na pong hinigpitan at kami ang kauna-unahang nagtayo dito ng disinfect.
Tulad ng maraming bayan sa Batangas, pagbebenta ng baboy ang pangunahing kabuhayan ng mga taga-Rosario. Dalawang linggo nang nakadeklarang red zone ang bayan para maalerto ang apatnapu't walong barangay dito.
Nag-ano kami ng uh, A, uh, yung uh, uh, sa A S F, yung emergency situation, ano, para yung mga yung mga baboy namin na within five hundred meters radius o one kilometer radius ay mabigyan ng bakuna.
Ang problema, ang dating isang buong baboy na nabebenta ng twenty mil, dalawang libo na lang ngayon, pahirapan pang makabili.
Eh, wala silang mapapagbentahan ng mahal eh. Walang kumuha ng mahal.
Si Mang Marchito galing pang Nueva Ecija. Dito sa Rosario humahangon ang buhay ng baboy. Ngayong araw, aapat lang ang kanyang nabili.
Yung nga po, mahirap nga po kumuha ng baboy ngayon dito. Gawin na mayroon nga po, mayroon mga bakterya na raw.
Tuloy-tuloy naman daw ang kanilang ginagawang testing. Nitong huling operasyon, nag-negative na mga baboy na kanilang tinetest. Baka raw sa Lunes, babalik na sila sa pink zone. Magluluwag na rin sa mga entrada ng mga barangay, pero hihingi pa rin sila ng bakuna kontra A S F.
Actually, sa Rosario, population namin sa baboy, one hundred twenty-five thousand. No? Para yung mga magbaboy namin ay uh, magkaroon ng peace of mind, mabigyan ng mga bakuna.
Sa buong Batangas, dalawampu't walong barangay ang naapektuhan ng sakit mula sa mga bayan ng Rosario, Calatagan, Lian, Talisay at Lipa. Ang pinakatinamaan ang bayan ng Lobo. Sa aking panayam kay Konsehal Lito Hernandez ng bayan ng Lobo, nasa dalawang libong baboy na ang namamatay buhat na magsimula ang outbreak. Pinangangambahan ngayon na dumami pa dahil nahahawa na rin ang iba.
Malala na yung uh, epekto ng A S F dito sa aming bayan. Halos uh, seventeen na barangays na ang uh, affected ng A S F. Uh, ang kanilang nga lang uh, hiling ay uh, sana yung mga natitirang uh, healthy swine, yung healthy na baboy ay kung mapatunayan na positive, ah, negative, ay mailabas naman.
Pero hindi pa raw malinaw ang plano para sa mga healthy swine na pwede pang pakinabangan. Kaya lang hindi ito pinapayagan sa mga quarantine checkpoints palabas ng bayan.
Sana kung matest na negative sa A S F yung kanilang mga alagang baboy, ay payagan sila na mailabas at maibenta sa labas ng uh, bayan ng Lobo ang kanilang mga alaga para kung kahit papaano ay makabawi sila doon sa puhunan na kanilang uh, inilaan doon sa pag-aalaga ng baboy.
Noel, maaga pa lamang kanina binilit, uh, binalita na sa atin ng Office of the uh, Mayor Lota Manalo na magpupulong, magko-convene ang uh, lokal na pamahalaan ng uh, bayan ng Lobo para matukoy kung anong ayuda ang ibibigay nila sa mga apektado. Samantala, may nakalaan naman na four million pesos na pondo na bahagi ng kanilang Quick Response Fund para matulungan itong mga apektadong hog raisers. Lunes ng, uh, oh, Lunes nang uh, magdeklara ng state of calamity ang bayan ng Lobo dahil sa patuloy na paglobo ng epekto ng African Swine Flu. Noel?
Salamat, Benjo Durango.